Good news or bad news na kaya ito para sa mga magsasaka dahil mukhang wala silang uh, makukuhang tulong sakaling uh, makaranas ng oversupply o pagbaha ng mga produkto sa merkado. Sa halip kasi na ayuda, nakaisip si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ng solusyon para tugunan ang issue. Kung ano ito, ire-report sa atin ni Aileen Taliping.
Walang tulong pinansyal na maibibigay ang Department of Agriculture sa mga magsasaka ng gulay na nalugi dahil sa sobrang produksyon. Ito ang inihayag ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior sa press briefing sa Malacañang sa harap ng pagkasira ng mga aning gulay ng mga magsasaka sa Cordillera Region dahil sa oversupply at murang presyo gaya ng repolyo, kamatis at carrots. Ayon kay Laurel, ang nakikita nilang agarang solusyon sa ganitong problema ay magkaroon ng cold storage facilities upang mapahaba ang shelf life ng mga gulay. Sinabi ng kalihim na ang overproduction ng mga agro-products ay resulta ng mahinang pagpaplano at kawalan ng suporta ng local government units at mga kooperatiba para sa magsasaka. Pero sinabi ng kalihim na naghahanap na sila ng paraan para matulungan ang mga magsasaka, kaya tinitingnan na anya ng ahensya kung ano ang maitutulong sa naluging sektor. Samantala, sinabi pa ni Laurel na tinatayang nasa tatlumpung porsyento ng agri-products sa bansa ang nasasayang dahil sa mabagal na logistics system sa food supply chain. Sa ngayon, magkakaroon ng reorganization sa mas epektibong regulasyon sa food safety ng bansa. Ako si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.